Okay, Uncle Art, andito siya ngayon sa harapan po ng City Hall kung saan lilibot po tayo dito. Hello, ma'am, lilibot po tayo dito sa may paputok. Medyo konti pa ang tao. Oh, maganda nga at nakisama ang panahon dahil hindi siya yung umuulan. Medyo makapal na ang tao. Pero mamaya mga 9, oh, no, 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 10 to 11, mapupuno na to. Oh, ang daming nagkalat na mga ano, mga trumpet. Pero kahit may ganyan, gusto pa rin nila yung talagang paputok. Dito tayo sa ano, tingin lang tayo dito.
Hi guys, welcome back to my
Hi, hello. May nakita akong ano doon. May nakita akong ano doon. Magtatanong lang po ako. Ma'am, pwedeng magtanong? Ano yun? Yung nakasabit na yun?
Yung nakasabit po.
Ay, hello. Ano yung nakasabit na yan? Hindi yung delikado?
Hindi po.
Hindi. Ah? Hindi delikado to?
Hindi po. Ito po siya, oh.
Ah, ganito. Hindi to po, ma'am, delikado?
Hindi po.
Ano yun? Parang puputok lang na ano to?
Oo. Tug, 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 tug.
Hindi yung ito, hindi yung ano, five star, hindi to?
Hindi po. Ito po yung mga five star, mga ano.
I see, mga ganun. Ah, okay. Sige, ma'am, thank you, ah.
Thank you. Mga takuman kasi.
Medyo marami, oh. Ito yung one set po nila. Ay, hello, sir. Pwedeng tanungin ko magkano ang ganyan niya, yung presyo niya? Oo.
2.5 ang presyo namin, sir.
Ayan ang pinaka last price po nila, if in case.
May tawad pa yun, sir. Pwede sa 2,200, sir.
Ay, pwede yan sa ano. Sir, paano yung pag hindi yun nabili? Saan nyo dadalhin?
I-stock namin, sir, hanggang sa 2028.
Hindi naman siya delikadong maano yan?
Hindi naman, sir.
Ah, okay. Sige, sige. Hindi man, hindi tumaas o parehas na yung presyo nun?
Mas
Kaunti lang.
Nagmahal, mas nagmahal ngayon.
Ay, mas nagmahal ng konti.
Kasi noon, mura lang.
Di bale, sir, gumanda ang panahon.
Oo.
Baka mamaya maano rin yan, ano?
Oo.
Ay, hindi siya uulan sana, makisamang panahon. Sir, thank you. Ay, yung kwitis hindi tumaas, parehas pa rin. Parehas pa rin. Parehas pa rin yung presyo niya. Wow. Okay, wow, ang dami, ah. Sige. Hello, sir, thank you. Ay, may nakita akong ano kaya to? Tatanungin natin kung anong ano yan, anong purpose yan. Yung baby rocket ba ang tawag dyan? <laughs> Ano ang tawag dyan?
Ano to?
Ano nagtitinda? Hindi, busy yung ano.
100?
Anong kanta to, pe?
Anong tawag dyan, sir?
Anong tawag daw?
100 to, bossing, 100?
Gatling gun. Gatling gun.
Oh, sir, hindi po yung delikado? Hindi delikado yun. Oh, kung sakali, magkano ang ganyan nila, sir?
Magkano daw yung ganito?
38, 38 yan, 38. 38 na lang, 38.
Yan ba ang pinakabago, latest na edition o hindi?
Oo, oh, latest yan. Ganyan nag-viral sa TikTok.
Ah, yan ang latest edition. Ah, okay. Ayan, ngayon pa lang. Wow. Talagang inile-level up na. Sana last year, mas malaki na, no?
Oo.
Yung ano, para maganda yung talagang bazooka. Sir, thank you. Magkano yung isang bill na ganun sa in case?
Isang case po, 1,000 po.
1,000.
1K po.
Bale, magkano yung per piece yan kung sakali?
10 po.
Ah. Oh. Yan ang pinaka last price o baka bababa pa yan mamaya.
Tataas po pag nagkaubusan po.
Baliktad na na, dapat mamaya. Di bale, maganda ang panahon na kisama, baka maubos din yan. <laughs> Thank you.
Sige po.
Oh, ang daming ganito nila. Yung ganyan, di po delikado yan.
Hindi naman po.
Hindi yan yung parang 5 star, gano'n. Hindi yan.
Oh, hindi ba, bawal na po yung 5 star, tinanggal na po nila. 3 star na lang po yan.
Oh. Ah, 3 star na lang yan. Ah, pero isang buwan lang na gano'n na.
Opo.
Sige sir, thank you.
Sige po.
Siyempre, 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 siyempre.
Malilipat tayo dito sa kabila. Oh, may nakita ko ang haba-haba doon, oh. Titingnan natin. Ay, hello ma'am. Tanungin ko lang yung haba ng gano'n. Magkano yung gano'n kung sakali?
Is that vlog, sir?
Ay, hello sir.
Vlog po ba yan?
Opo, sige, shout out ka na lang. <laughs> Tatanungin ko lang kung magkano yung ganyan niya kung sakali isang set yan.
Ito, sir, 3.5 po ito. Pero kung sure buyer po, pwede ko ibigay ng 3,000.
Ay, na gano'n yan. O, bali. Mga ilang minuto yun bago maubos kaya sa ng gano'n?
Sorry?
Mga ilang minuto bago maubos yung gano'n?
8 minutes.
If in case mamaya bababa pa yan, hindi na.
Possible, sir.
Bababa na yan. Okay, kasi magandang panahon na, sir. Sana maibenta. No, kung sakaling hindi mabenta, paano yung gagawin yan?
Actually, sir, ano, binabalik naman namin sa ano, sa mismong pinagkuhanan.
Ay, tatanggapin nila. Tapos i-dismantle na, tapos ibalik ko. Oh, sir, thank you ah. Bigyan na lang kita na. Para ngayon lang kita nakita na gano'n dito. Ngayon lang kita nagpwesto.
Yes po.
First time lang, sir. Ito yung vlog. Para i-post po natin, ha, sir. Thank you.
Panoorin natin yan, sir, kailan niya.
Oh, mamaya pag may post ko na ito na. Oh. Oh.